Punta kami ngayon Montalban. Gori. Ah, sabay magsiswimming kami.
But, yeah. Swimming trip,
Ano, ah, shortcut kami. May mga shortcut kaming alam dito eh. Take over. Kalma ka lang, Rosa. Video mo lang si Kenji.
Hey, full tank, gago mo. Gago mo, full tank. Full
Naka full gear. <laughs> Full gear kaya, ano?
Hindi na masama. Dahil safety talaga yan.
Safety na safety yan ah.
No, kanya.
Eh, kalmado ka lang.
Eh,
What's up, Montalban?
Ano yun niya? Eh,
What's up, Montalban? What's up, Montalban?
dalawa sa G C ah. Dalawa sa G C.
Ang dami tao dito. Parang Baguio to ah. Baguio na mainit.
Malamig sa Baguio eh. Hindi naman dito yung Baguio.
Burnham Park ya, ganun, parang ganito. <laughs>
Hindi pa lang sa napagod, oh.
Oy!
Sumunod ka sa akin, ako yung tour guide mo, taga rito ako. Dito lang nga tayo dito ah. Ano yan, may kaaway ka, ba't mag-abang ka? Sumunod ka sa akin. Dito lang tayo. Tatambay ba tayo muna ba? Bakit? Tatambay ba?
Ah, mga sabog.
Dito kami ngayon sa Wawa Dam.
Kailangan nakaganto tayo, man.
Kanina sa Montalban kami. Montal Montalban pa rin ba to, ya?
Oo. Sakop to ya, sakop.
Ah, sakop siya ng Montalban.
Um, sim.
Tingnan mo naman ang view.
Makita mo yung view ya.
Makita mo ang view, tol. Ah, malapit ka.
Ox lang ba yun ano ya?
Tingnan mo yung bundok, puki ng inang yan.
Hmm. Ang laki ng posting.
Naman namin sa...
Posting quiz. Sakto na natakbo pa rin ka ng
Tingnan mo naman yung bundok sa... Ang sa mga bato dito, so...
Posting ya.
Lalaki, oh. Lalaki ng mga bato dito, guys.
Pakita mo yung ano ya.
Ah, ayan yung Wawa, ya.
Oo. Bumabagsak na ang talukap. <laughs> Damn, nakapag long ride dito, men. X P din.
Dito na kami ngayon sa Wawa. Tara, let's go.
Crap. Yeah.
Yeah, pakita mo naman ang view.
Momsim ya, pinapakita ko ang view.
Pakita mo naman ang view, tol.
Kita mo yung view. Taas ng tama niya. Pakak. Tayo ya.
Gago. Ngayon na na ano yun, ah.
Dito na ang Wawa. Kita niya.
Ay na, ya.
Ah.
Yo, yo, ano na dyan?
Ang gusto mo ya, sa baba.
Sa taas gusto ko.
Tara, taas tayo. Let's go.
Tara!
Mm.
Bye, pe.
<laughs>
Walang daanan yun eh.
Naamat pa rin ako ya.
Hey!
Eh. Dami din pala, ano.
Alam mo, langgam yung mga tao eh. Sobrang daming tao, gago.
Tara, sulitin natin dyan ya.
Ano masasabi mo sa?
Ano, ang bisa dito sa taas. Sa baba, ano lang, para dito sa akin ba.
Dito, oli ka na dito.
Tara, saan tayo ya?
One love.
One love. <laughs> Iba, iba yung mukha ni si, ano eh, no? Bob Marley.
<laughs>
<laughs> Malawak to ya eh.
Ha?
Malawak to.
Malawak daw to, sabi ni Gorin. Pangalawang punta niya na dito eh. Ako, isa pa lang.
Ha?